So what's up mga katrops, it's me Jhayarganzon and welcome back to my channel again. So yun nga po, so pasensya na kayo mga katrops kung ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Kasi nga po, na-busy po ako. Ay, <laughs> hectic yung schedule. Hindi, busy lang po talaga ako sa my work. Then marami din po akong ginawa kasi nga po, tuloy-tuloy po yung pasok namin on that time. Kaya hindi po ako nakapag-vlog. Tsaka medyo late na rin nga po itong reacting video na to kasi nga po, last last week pa itong nabalita. Kaya ngayon lang ako mag-reacting video kasi hindi lang talaga ako makamove on dito sa pangyari na to kasi nga po hanggang ngayon tumatatak sa isip ko na parang what happened? Ano nangyari? Kaya siguro ito ang bibigyan natin reacting video. So kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung bell button po para po ma-notify po tayo sa lahat ng mga videos ng aking i-upload para po lagi kayong updated. So umpisa na natin mga to. So nakikita niyo na po sa may title itong gagawin natin reacting video. So nangyari ito sa may Laguna kung saan nag-get together ang isang company, yung mga employee doon. So SEMPHIL ata yun ang pangalan niya. So meron akong clips dito na papanoorin sa inyo mga katrops. So kayo na lang po bahala mag-comments dyan sa baba kung ano yung mga nilabag nilang rules o kaya ano ba yung mga na gamit nilang, may nagamit ba silang something na kaya nila ginawa yon. Sobrang napaka ano talaga, yung tawag dito, irresponsible yung mga ginawa ng mga taong to. So may clips ako dito mga katrops, so panoorin nyo to.
Lahat ng gamit itinapon sa pool. Lahat ng basura nila, ayan, pinag-alakan, tables and chairs. Tapos meron pa dito, ano, makita sa labo. Pero nasa ilalim din ng ihawan. Andoon sa ilalim ng ihawan. Ayun, oh. At ayun, ang pinakamasaklap, water dispenser. Water dispenser, ihuhulog mo sa pool. Makikita mo kung gaano kawalang disiplina yung mga customer na yan.
So yun na nga mga katrops, kung napanood nyo man yung video, so sobrang walang disiplina talaga ang gumawa nun. As in lahat ng gamit sa pool, oh, as in lahat ng gamit na nandun sa resort ay tinapon sa pool. Grabe naman yun mga katrops. Kung ba naman kung matino kang tao, ba't may tatapon yung mga lamesa, upuan? Especially ito talagang water dispenser, which is electricity yun, di ba? Talagang basta tinapon nyo sa tubig, 50-50 kung maayos yun mga katrops. So, di ba? Yun lang mga katrops. Talagang yung, ewan ko ba kung naka-addict ba to o nakagamit ng droga, pero syempre, di ba? O siguro maoy. Pero hindi kasi pag ganun talaga, alam mong arkilado mo lang naman yun, pero wala kang karapatan na sirain o galawin man yung mga bagay. Pwede mong gamitin ng maayos, pero yung talagang sisirain mo, ibabato mo sa pool. At saka, special pa din yung parang, ano natin, grill, yung ihawan ng mga Kung bangus man o ihawan ba, itinapon sa pool, edi syempre nagkalat yung uling nun, yung baga nun dun sa may pool, kaya sobrang dumi na ng pool nun, kaya nangitim yung pool nun.
Most sa mga bisita doon umalis na lang. Uwi na, oo, sila na lang natira.
So napapansin nyo naman po mga katrops sa video. Ewan ko lang kasi kung bakit nangyari yung ganong bagay.
Siya yung bumato ng dispenser, oo, siya yun.
Kasi sabi nila dun sa interview, hindi naman daw sila nakagamit ng something na gano'n, na droga. Pero talagang, syempre, di ba, dapat alam natin, di ba, yung kontrolin ng sarili natin.
Mga upuan, ihawan, table, meron pang
Hindi natin masasabi kung maayon kasi kung maayon man yun, di ba, parang grabe naman yun. Parang wala naman sila sa bahay nila para gawin yun, di ba?
nagbato ng bote. Talagang dinrain namin yung ano,
Syempre, kawawa naman yung may-ari ng resort kasi nga po, based dito sa may may-ari ng resort o kasosyo, kasi sabi dito sa interview, parang may sakit pa tong may-ari kasi nga po nagpapagamot.
yung mga mantika. So, dapat meron kaming tao after them.
So, hindi naman lang sila naawa dun sa may-ari kasi nga continuous yung gamot nun kasi nga daw may tubig daw po sa baga.
Buong araw hanggang gabi, hindi kami
Parang, di ba, napakasakit lang sa damdamin na gawin yun.
talagang ano, so,
Parang walang mga konsensya, walang konsiderasyon yung mga gumawa nun talaga.
oo, naimbis na namin.
Parang hindi nila naisip, ay, kawawa naman yung may-ari nito kasi inarkila lang naman natin. Dapat pag-alis natin maayos. Pero hindi. Negative mga katrops, hindi, ibang-iba talaga.
Oo, yun talaga parang naging ano na, naging kumaha ng graba ng ano.
Talagang as in madumi, makalat, sira-sira lahat talaga yung iniwan nila. Parang dinaanan ng bagyo yung resort na yon pagkatapos silang gamitin.
Sobrang kailangan mo talaga siyang linisin.
At saka hindi ko lang naisip doon na talagang yung water dispenser talaga, ibinato doon sa pool.
Tapos siyempre yung mga mantika, kasi nagbato pa ng mga ng bote, siyempre nabasag.
Kung di ba naman di nag-grade 2, di ba? Nakakainis, nakakapanggigil talaga mga katrops. So, parang, ewan ko ba kung bakit nagawa nila yon.
Mga pagkain nila. Hindi ko alam kung bakit ginawa nila yun. Tinanong namin sila, hindi nila alam.
Siguro, dahil sa sobrang kalasingan, ganun. Hindi naman kasi yun magagawa ng ganun lang, di ba? Ewan ko lang kung may galit sila dito sa may-ari or meron silang issue dito.
Trip-trip lang, oo. Meron pa atang hindi makaalala sa kanila na, anong resort?
Pero di ba, first time ata lang nila doon.
Ayun, hindi na nila maalala.
So, yung iba kasi doon, nagsiuwian na mga katrops. Pero itong mga natira na lang itong nakikita nyo sa video na to na talagang nagbato ng mga upuan, monoblock, o kaya mga water dispenser.
Ayun ang hindi ko alam. <laughs>
Grabe naman talaga.
Oo.
Super. Parang hindi na grade 2. Nakapang-inis. Kaya, ang kawawa lang dito yung may-ari ng kasi syempre back to simula na naman siya talagang yung lahat ng mga na-invest niya talagang wala.
Na hindi naman porke narentahan niyo yung space, eh, pwede niyo nang gawin yung gusto niyong gawin.
Napunta lang dun talaga sa may mga nasira, 'di ba? So kawawa naman talaga sa mga may-ari ng resort ito. Ewan ko lang kung nakulong na o naparusahan ang gumawa nito.
Kasi, nirentahan niyo lang sila for a certain time.
Syempre dapat man parusahan mga katrops kasi talagang hindi naman dapat hindi yun makatao.
So, as ano, responsible
Kaya dapat lang talaga sila bigyan ng leksyon doon. So nakakapanggigil na mga katrops kasi talagang ikaw ba naman na normal tao gagawin mo yun na nag-arkila ka ng resort lang para lang sirain o magmaoy lang o maghagis ng gamit na hindi naman sa'yo, di ba?
people, Filipino, ugali naman natin maglinis, di ba? Hindi tayo kagaya sa ibang bansa na iniwan na lang yung mga tayo, mostly Filipino, talagang maayos.
So dapat nasa mindset na natin yung mga katrops para na sabihin natin na, uy, ingatan natin kasi hindi naman to sa atin. Wala silang ganun thinking eh. Parang hindi sila talaga nag-grade 2 noon kasi parang wala silang disiplina.
Ngayon lang ako naka-encounter na ganyan kadumi, na intentionally.
So, ewan ko lang, hindi ko naman nilalahat yung mga nagtatrabaho doon sa SEMPHIL. Siguro yung iilan lang kasi baka mabash tayo.
Talagang inano nila yung
So, iilan lang yun doon. May ganun talagang tao kasi na talagang na pag nalalasing o na ano, nawawala sa sarili.
Opo, nagki-chemo pa po ako ng isa pang
So, baka siguro ganun sila ng tipo ng tao. Mahirap kasi manghusga pero wala pa tayong kasiguraduhan kung ano nangyari.
protocol na parang huling chance na na binigay na doktor sa akin.
Pero talagang maliwanag na maliwanag talaga na talagang ginawa nila kasi nasa video talaga eh.
Chance na gamot binigay nila sa akin.
So, yun lang mga katrops. Sana ang lesson learned dito mga katrops ay Matuto tayong dumisiplina sa anumang bagay kasi kahit na hindi natin pag-aari yung isang bagay o isang lugar, dapat kailangan nating maging responsable.
So, Bagong combination kaysa ayun nga, ngayon naalala ko kasi meron akong tubig sa baga na kailangan i-filter.
Kung naiwanan man natin yung madumi, linisin natin at saka huwag natin papakialaman yung gamit na hindi sa atin na sisirain natin, ibabato natin sa pool.
Kasi nakuhanan na ako eh, meron pa rin. So, ganun.
Kung ano yung nakita na, kung ano yung dinatnan natin, dapat ganun pa rin tayo pagkaalis o pagkaano ng resort, pagkatapos natin gamitin, di ba?
Doon lang ako kumukuha ng panggastos. Sa ano. Tapos, ganun <laughs> nangyari.
So yun na yung natutunan ko talagang siguro na-realize din nila na nawala na sila sa amats nila.
Imbis na panggamot ko, pang-aayos ko ba
Siguro napagtanto nila ay mali pala yung ginawa nila.
partner.
So dapat ganun na mga katrops.
Ano kami, lima kami dito.
So good vibes, good vibes lang tayo mga katrops. Hindi talaga yung maninira tayo ng gamit ng hindi sa atin. Kung arkilado man natin yun, gamitin natin ng maayos, gamitin natin ng hindi masisira. So yun na yung lesson learned talaga mga katrops. So yun, kung nagustuhan nyo man po ang aking video na to or aking video, sana po huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe. I-click nyo na po yung bell button dito para po ma-notify po ako sa lahat. Ma-notify po tayo sa lahat ng videos ng aking upload at lagi kayong updated. So yun mga katrops, so hanggang dito na lang yung aking video. So sa susunod din mga katrops, supportan nyo po ang aking vlog. So hanggang dito na lang mga katrops, paalam!